Ginamos. Galing Iloilo. Binabad ko muna sa suka. Sarap. Pakuluan lang 'to ng pakuluan hanggang sa natuyo siya. Mag-brown. Yan, ipe-preserve na lang siya sa garapon. Pag naggisa pala ng bagoong ng taga Iloilo, ito yung tinatawag na ginamos, may suka. Binababad namin sa suka, inaano siya. Kasi bilog siya, yung buo. Anuhin mo na siya sa suka. Tutunawin. Para mas madali siyang haluin. Kumukulo-kulo na. Pag yan natuyo-tuyo na at nagmantika na, luto na yan. Ginisa ko yan sa bawang, sibuyas, luya, at kamatis. Nilagyan ng asukal at tinunaw yung bagoong alamang na ginamos sa suka. Lagyan ng paminta. Araw, panimaho. Wow! Ginapamala ko ni siya para mag-ano, mag-brown brown. Panimaho, di kaya. Ay, hasta sa tupad balay, panimaho na ni siya. Namit na gid siya, oh. Wow. Gamantika na sa. Ay! Wow, lapit na. Wow, malapit na, nagamantika na. Sarap. Nangamoy na 'to sa kapitbahay. Ang ginamos. Amoy ginamos ang buong bahay. Pero okay lang kasi masarap naman. Pang isang taon. Lalagay ko sa garapon. Garapon. Sarap. May baboy ko eh. Lagyan ng baboy. Ayan na. Malapit na. Wow, malapit na. Ay, natutuyo na siya, oh. Sarap. Luto na ang akong ginamos. Wow! Wow, sarap.